Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Ako po'y uh, nagagalak na muli binigyan ako ng uh, pagkakataon ng Panginoon na muli makapagbahagi sa inyo ng kanyang mga salita. Ang nais ko pong talakayin sa inyo sa araw na ito ay matatagpuan sa Lucas, ang kapitulo po ay sais, ang talata po ay uh, forty-six. Ganito po ang sinasabi. Tinatawag ninyo akong Panginoon, Panginoon, ngunit hindi naman ninyo ginagawa ang sinasabi ko. Amen. Pinagpala na po ng Diyos kanyang salita na ating nabasa sa araw na ito. Alam niyo, marami uh, tao na nararamdaman natin na tinatawag niya ang isang tao na boss o kaya sir. Yung iba ay para lamang biruin o kaya ay yung iba naman ay pagrespeto. Pero pagka tinawag mo ng boss ang isang tao, ito'y lumalabas na hindi pagrespeto. Ito'y tinawag mo siya ang boss ay pagka wala siyang wala siyang relasyon sa'yo o hindi hindi naman talaga siya yung amo mo, ay lalabas na pangangantyaw lang yun or uh, pagbibiro. Pagka tinawag natin na, na boss ang isang tao, ang dapat mo, siya yung ating uh, amo, siya yung ating uh, siya yung ating sinusunod. Siya yung nagpapasahod sa atin, nagbibigay sa atin ng, ng kabubuhay natin. No? Yung ating pinagtrabahuhan. Yan ang ibig sabihin ng boss. Kasi nagtatrabaho tayo sa kanya. So, ganun din po sa, sa sinasabi ng Panginoon sa kanyang salita. Sabi niya, tinatawag ninyo ang Panginoon, Panginoon, hindi naman ninyo sinusunod ang aking sinasabi. So, useless na tawagin natin Panginoon, Panginoon, Panginoon. Hindi naman talaga siya yung sinusunod natin. Lalabas na, o hindi siya yung sinusunod natin, hindi siya yung amo natin, hindi siya yung nangunguna sa buhay natin. Lalabas na niloloko lang natin ang, ang Lord. Kasi maraming tao ngayon, sinasabi nila na, eh, selfish naman ang aking Panginoon. Pero, ang kanilang sinusunod ay ang kanilang sarili.
Hindi po yun ang nais ng Panginoon. Kung tinatawag namin siya Panginoon, dapat siya sundin natin, hindi yung ating sarili. At pagka siya yung ating Panginoon, papasunurin niya tayo para sa ating kabutihan. Pagka tayo inutusan ng Panginoon, ibig sabihin ito yung para sa kabutihan. Ngayon, paano natin magiging totoong Panginoon ang Panginoon? Kaya ang, ang paraan dyan, ang hakbang dyan, ang hakbang dyan, yung ang buhay mo ay pasakop mo sa Panginoon, suko mo sa kanya buhay. Siya na yung paghari mo sa buhay mo, hindi na yung sarili mo. Magsisi ka sa iyong mga kasalanan at hayaan mo siya makialam sa buhay mo. Yun ang ibig sabihin ng Panginoon. Kaya pagka ginawa mo yan, sisi ka, una, lumapit sa Panginoon, humingi ka ng tawad sa mga kasalanan na nagawa mo. So, pagkatapos doon, eh, siya na yung pinaghari mo sa buhay mo, siya na yung mangunguna sa'yo. At ayusin niya yung buhay mo. Kapalain ka niya, marami pang iba. Kaya maraming tao, kaya mga nakausap din ako, ang tagal na namin tumatawag sa Diyos. Sa Panginoon, nakakailangan naman kami, pero bakit parang hindi kami pinapakinggan? Eh, ang sagot dyan, hindi natin ginagawa yung kanyang sinasabi. Hindi siya, hindi natin siya hinahayaan makialam sa buhay natin, kundi ang sinusunod pa rin natin ang ating sarili. Ang tanging mong gawin para yung mga, mga hinihingi mo sa Panginoon ay ma matugon. Eh, siya yung paghari mo sa buhay mo. Siya yung sundin mo, hindi yung sarili mo. Yun lang ang tanging susi. So, pag gagawin mo yan, makikita mo ang pagiging Panginoon ng Panginoon sa buhay mo. Hindi lang yung tinatawag sa Panginoon. Hindi maranasan mo ang pagiging Panginoon ng ating Panginoon Jesus sa ating buhay. Kasi gagawa siya ng himala sa ating buhay. Kasi siya yung Panginoon. Amen? So, encouragement tayo ng, ng Lord. Encouragement sa atin. Suko natin ang ating puso, buhay natin sa Panginoon. Siya na yung paghariin natin. Huwag na yung ating sarili sundin natin, kundi siya na yung sundin natin. Yun ang ibig sabihin ng Panginoon. Siya yung sinusunod. Hindi tayo pinapasunod natin ng Panginoon.
Kaya, suko mo buhay mo, sisi ka, at siya na at hayaan mo makialam sa buhay mo maging Panginoon. Siya ay sundin mo. Amen? Kaya po tayo po yung manalangin. Panginoon, salamat po sa iyo sa maikling mga mensahe, Panginoon, na amin pong narinig, pag-aralan sa hapon ito. Panginoon, pagpalain mo po mga tao na makinig, nakapanood ng maikling na mensahe sa hapon na ito, Panginoon, pagpalain po sila. Mangusap ka, Panginoon, turuan mo po sila na patuloy ka na gawin, Panginoon, ang buhay nila. Ikaw ang mauna sa kanila, hindi na ang aming mga sarili ang mauna sa amin, kundi ikaw na. Upang maging hindi mawala ng saysay, Panginoon, ang pagtawag namin sa iyo, Panginoon, Panginoon. Kundi, Lord, magkaroon ng kabuluhan. Salamat po, Panginoon, at po napakinggan mo yung aming mga dalangin sa gabi ito. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat isa na nakapanood, nakapakinig ng mensahe. Sa pangalan ni Jesus, Ama, ito po ang aking dalangin, aking pasalamat. Amen.